Hello guys! So, nagbabike ako. Galing ako sa aking uh, kliyente. Dapat supposedly nagbabike ako. Pero guys, kanina, uh, nag-slide yung bike ko. So, natumba talaga ako. Kasi so, yun yung sinasabi ko, kahit uh, walang snow, once yung snow na nakaraan nga, kapag medyo, na halimbawa nag-fog, yan. Siyempre, nagme-melt yung ibang snow. Yun yung madulas. Kaya delikado talaga sa mga bikers at saka sa mga sasakyan. Kasi nga yung aming gulong, hindi pang snow. Kaya ayan, grabe kanina. Nung nadulas ako, may nadulas din. Nag-slide din yung bike niya. Ang sakit talaga kapag lumagapak ka talaga sa, sa ano, semento. Aray ko. <laughs> So yun guys. And then, galing ako sa aking kliyente guys. Tapos, alam niyo ba, two years yun naghintay sa akin.
Wow.
As in, two years yun, nag, she's, uh, she's keep, uh, keep uh, messaging me time to time kung kailan ako available. Lagi ko siyang, lagi ko siyang ini-ignore, lagi ko siyang, what do you call it, um, kina-cancel talaga. Kasi nga guys, nalito ako. Kasi nagkaroon ako dati ng kliyente na medyo commander. Commander ba kumbaga, hindi pa ako tapos maglinis, may utos na naman. Sabi ko, hindi man ako katulong. Cleaner man ako, iba yun. So, oh, ano, ito muna, after mo dyan, ah, hindi pa nga ako tapos, may utos ulit. Para siyang madam ba? Madam sa, sa Arab, parang ganun. Ganun yung nafe-feel ko sa kanya. Akala ko siya yun. Akala ko Nazia ang pangalan niya. Hindi pala siya yun. <laughs> Hindi pala yun siya yun, guys. Iba pala. So, nung, na, nung pinuntahan ko siya kanina, ha? Sabi ko, nag dinoble check ko yung address. Sabi ko, tama ba itong address? Kasi tanda ko pa yung address number niya eh. Kasi kapitbahay lang siya nung isa kong kliyente na three years ko na nililinisan. Sabi ko, bakit? Sabi ko, akala ko, doon pa rin siya nakatira. Sabi ko, nag-iba ba siya ng, <laughs> uh, ng bahay? Kasi guys, dito hindi ka basta-basta makalipat kasi mahirap makalipat dito ng bahay. Kaya ayun ang, kaya sabi ko, Nagtaka talaga ako. So, chinek ko ulit yung WhatsApp ko kung tama ba yung address. So, yun nga, pinuntahan ko na. Nagulat ako guys. Iba, sabi ko, hindi ito yung kinaasaran ko kliyente dati. Sabi ko, nagkamali talaga ako. Guys, two years yun nag-intay sa akin. Sa maling akala. <laughs> Yung maling akala na pinag <laughs> nag, na, na naisip ko talaga. Kaya, ngayon talaga, double check talaga. Kasi nga, nalito ako sa mga pangalan nila. Ang mali ko pa guys, hindi ko na-save ang number. Yun ang mali ko. Hindi ko na-save ang number. So, nag-rely ako sa mga photos nila. Kasi guys, hindi talaga ako pala save ng number. Ay, ang hirap naman ito mag-bike pala guys. So, hindi talaga ako pala save ng number ng mga kliyente ko. So, yun ang mali ko talaga. So, nag-rely ako sa mga photos. May yung mga yan, minsan paiba-iba ng photo. So, hindi ko na alam kung sino yung <laughs> kausap ko. So, two years ago yun guys, nangyari. So, ngayon lang ulit ako bumalik sa kanya kasi I need more client for my tax. Yun nga ang ano ko kasi dito guys, hindi ka naman nila inaatubili, pero yung hours kasi ang habulin mo ba? Kung hindi, ang tax mo dodoble. So, ayoko mangyari yun. Wala ka nang kikitain kung doble ang tax mo. Ayaw natin ng eighty percent na tax, di ba? forty percent, twenty-one percent pa nga lang, aray na aray na kami dito. So, ayun ang ayoko mangyari. So, naghanap talaga ako ng kliyente. Timing, nag-message siya. Sabi ko, siya na naman. Sabi ko kay ano, sa akin in-laws, um, sige na, accept ko na tong kliyente ko na two years na nagme-message sa akin. Kahit ayoko sa kanya, ganyan-ganyan. Kasi kailangan ko talaga. <laughs> Ay, naku, buti na lang hindi talaga siya, guys. Kasi ang hirap pakisamahan yung isa. May mga, alam niyo guys dito, ang mga tao naman dito guys, very straightforward. Kung ayaw mo sa kanila, sabihin mo. Talaga sinabi ko sa kanya, ayoko sa nga sa'yo. Pero nag-keep on uh, messaging siya sa akin. Sabi ko, tiyaga rin ito. <laughs> Pinagbigyan ko. Akala ko talaga siya yung kinayawan ko. But then, I'm thankful na hindi talaga siya. So, ano, komportable ako maglinis, guys. Kasi yun, guys, yung dati, nakasunod. Hindi ka makal, hindi ka komportable maglinis kung lagi may nakasunod, diba? May, may parang buntot mo ba? May, eh, minsan nga, kay Sarah nga. <laughs> So, yung anak mo nga, sunod ng sunod eh. Di ba? Ganun, ganun siya. Tapos hindi ka pa nga tapos, may utos ulit. Kaya ayun guys, <laughs> napakwento. So see you later guys. Tignan ninyo yung aking paligid oh. Sobra nag-snow talaga.
Sobra. Ayan. Talagang ingat talaga kami lahat dito. <laughs> Happy? Happy? Babae, happy? <laughs> Come here, come here. Come here. Ni. Lieverd. Come here. So guys, nandito na naman kami sa bakahan, guys. Dahil ang Sarah, hindi talaga mapigil. Walang bukang bibig kundi ko. <laughs> So nagpunta na nga kami ng ku. <coughs> Mm, happy. Happy. <laughs> Hello, ku. Hello. Mga anak na yan, oh. Hi. Hello, ku. Hi. Oh, happy. Babae. Sarah. Ginaw na ginaw na. Wow. Hop. <laughs> Pinagkamalang kang anak, anak. Kasi yung ano mo, yung, yung jacket mo, kakulay din nila eh. Mm. And guys, gabi na. Nung oras na, alas sais na, dumayo pa kami dito para lang sa batang ito. Hello, walang bukang bibig kundi <laughs> ko. Ayun guys, oh, nanganganak na yung dalawa. Dito kasi nilalagay talaga guys yung mga buntis. So, eto guys, hindi kinakatay ito ha. Ito ay para talaga sila sa milk. Milk lang talaga ang, ang benefits talaga na naibibigay talaga nila. Kasi itong mga bakang, uh, mga bakang ito guys, sobrang lakas na maggatas. Nakakailang kilo sa isang araw. Isang baka lang yon. O, ilan sila buntis dito. Actually guys, yung sa kabilang hawla, nandoon naman yung mga bagong panganak. Kasi kapag nanganak dito ang baka guys, hinihiwalay agad sa nanay. Hindi nila sinasama sa nanay. Hinihiwalay agad nila. Para if ever na may sakit ang nanay or yung baby, hindi sila magkahawaan mag-ina. Kasi nga, yung gatas nga nila, iniinom ng tao, di ba? So, yun guys.
Tapos yung mga bata pa, hiwalay din yan guys. Itong mga to, matatanda na to. Yan, mga ano na ano na yan, mga adult. <laughs> So, sa kabila ay yung mga bata-bata. So, sila dito guys, mag-anak lang sila nagtutulong-tulong. Wala silang ibang staff talaga. So, tatlo yung anak nila, tapos yung mag-asawa, sila, lima lang sila nagkakat, nagtutulong-tulong dito. So, matagal na to guys, sabi ng aking uh, mother-in-law. So, matagal sila. So, as you can see guys, meron silang, nakikita niyo yung tag, uh, parang yellow tag sa tenga nila. Ayan guys. Ayan. Yan ay uh, control number. So, meaning sila ay nakarehistro po. Yes, nakarehistro. Bago pa po manganak ang baka, inirehistro na po iyan sa gemeente o sa munisipyo kung saan kayo nakabilang. So, ganun po dito. Dahil may tax po ang, pag, ang baka. Yan. Pag nag-alaga po kayo ng baka, may tax pong binabayaran. Di ko lang po alam kung magkano ang tax ng baka. So, yan. Kaya bilang yan, pang, uh, bilang yan ng, yung mga baka, bilang yan guys. Kontrolado ang bilang nila. So, kapag may nag-check dito at binilang sila at uh, uh, kapag yung isa hindi hindi nakarehistro guys, ang laki ng fine. Malaki yung babayaran ng may-ari mismo. So, ganun kahalaga ang mga hayop dito guys sa Netherlands. Lahat sila rehistrado. Even yung mga aso dito guys, nire-registered na rin. Some of dogs hindi pa nire-registered. Pero <laughs> kapag halimbawa yan, may nagsumbong or nakawala. So mostly naman, uh, safe naman kung if ever na hindi mo pa iparehistro yung aso mo, it's up to you naman yun. Pero most of the dog ay nire-registered na rin dito guys. Ayan, ito yung mga buntis yan. Mga buntis sila guys. So yan. Time talaga ng dinner nila ngayon. Kaya ayan. Parang ngayon ko lang nakita tong itim na to. Dark na dark. Ang lalaki nila talaga guys. Ang layo. Layo nila sa baka natin. Siguro ang baka natin, nawala na yung sarko. Ayan pala. Yung baka natin siguro ano, ah, uh, aliit. Para wala pang kalahati. Ang lalaki ng mga baka dito guys. Sobrang lalaki. So ganon. So nandun ang mother-in-law ko guys. <laughs> Ah, nandoon siya. Kumukuha siya doon ng milk. three liters ang kinukuha niyang milk. Ma- mas mura kumpara ng two times. Mura siya ng two times kung bibili kami sa grocery. So, ganun siya kamura. So, yun guys. Tsaka fresh pa, di ba? So, so yan ang mga baka. Maglola. <laughs> Ay! <laughs> So, guys, pinagkaguluhan ng Sara ko. <laughs> Ala. Ay, kailangan natin i-ano yung mga ano. Ayan. Ayan. So, ayan. So, ayan guys. Ayan na. So, tsaka guys, yung kinakain nila, iniimbak na yan. Binibili din nila yung per kilo. So, mahal mag-alaga din ng baka kasi per kilo ang bentahan ng damo. Yung damo guys, hina-harvest nila yan bago mag-winter. Sa mga farmer din na may malalaking land. So, yan. Nabanggit ko na sa ilang vlog na binebenta dito ang damo guys. So, yan. Pakain sa mga ganito, mga hayop, mga baka, yan. Kasi winter, hindi man sila pinapalabas guys. Sobrang lamig dito. So, ayan. What is one hundred thousand? <laughs> So, ayan guys. Sobrang mahal mag-alaga ng hayop dito sa Netherlands. Kasi ultimo mga damo binibenta, kailangan bilhin ng may-ari. So, ayan guys. Tsaka kailangan malay, may malaki kayong pondo, tsaka malaking farm. Di ba? Pag, para kung gusto nyo magsimula ng ganitong, ganitong negosyo dito sa the Netherlands, kailangan nyo talaga ng malaking pera. So, yun guys, sa mag, maglola, oy. So, yun. So, uwi na kami guys. Bye-bye. Thank you for watching. And don't forget to subscribe our YouTube channel and follow our video. So, yun lamang po. Bye-bye.